For today's video, mga abyan, makaon kita sang balinghoy, no? Siyempre, antes ta magkaon sang balinghoy, aton ini siya nga kalihon. So, 4 months ago, mga abyan, akon ini siya nga gintanom kay abi nyo, paborito ko ang balinghoy. Hindi lang ang sulod, kundi ang iya nga ugbos. So, sa balinghoy, mga abyan, sa akon pagtanom, ugbos gid diri ang akon nga ginalagas. Kay amo na ang swabe, saboroso, kag perfect nga dapli para kanakon. Kag bal-an ko, kamo man. Ti aton na ini siya nga ginkali, mga abyan, kay makita nyo man ha, nagaralabaw na ang iya nga sulod. Kag kung inyo makita, mga abyan, ang aton nga lupa ang gintamnan, bunbon, kay ngaa, hapos lang ini para sa balinghoy manulod, kay ini nga bunbon, hindi hugot nga lupa. Nga daw hindi bala tigang, no? Pareho sa inyo nga hinuptan dyan. Aw, ah. Kay syempre, sa subong nga tiyempo, kamahal sa tanan, ilabi na gid ang bugas, no? So, ini nga sulod sang balinghoy, pwede naton siya mapamahaw, no? Daw libre na, kag mabusog gid kita diri, mga abyan. Syempre, mga abyan, kung aton na ginkali ang aton nga balinghoy, syempre, no, kita naman na mahimo sang buho-buho nga daw 2, ano lang siya, 2 inches lang, para naman liwat nga tamnan naton sang aton nga balinghoy. Syempre, gupod-gupodon naton siya, daw duha ka dangaw. Ang stem niya bala makita nyo, utdon-utdon naton ina kag tamnan liwat sang tagduwa lang ka bilog nga stem niya. Kag hindi dapat suli, mga abyan, ha. Kay kung makita nyo, mabal-an nyo man gyapon mo kung suli or hindi ang stem sang balinghoy. Kay dapat sa ibabaw yan ang iya nga daw punga-pungango, nga daw may gaulhot na da bala sa iya nga stem. Amo na siya ang manubo. Kag syempre, para kag abi nyo, mga abyan, mas dasig magtubo ang balinghoy, no? 1 month, 1 month and a half, pwede na ninyo siya malaswahan or maugbusan. <laughs> So, kulang, kulang na lang, gata naman liwat, mga abyan, no? So, mga abyan, ha, makita nyo man, daw pira lang ka bilog ni aton nga ginatanom, mga buho-buho, kay para nga gamay lang, kay hindi tama kalapad. Kay kung once makita nila nga malapad ang imo nga tanom nga balinghoy, kaduro, kaduro sa mga pihak balay naton ang mangayo gid, no, kang ugbos. Ti gakutong karan ang ana nga sulod. Abi nyo, kung pirmi-pirmi nyo man nga ginaugbusan ang inyo nga balinghoy, ang sulod sang inyo nga balinghoy, ang unod niya, gakutong, no? Pareho man lang daw malnourished bala, no? Hindi nyo gid pirmi pagbul-an kang ugbos ang inyo nga balinghoy, no? Kada semana, guro, pwede na ina, ah. <laughs> So, sa mga liwat, mga abyan naton dyan, hindi kamo magtinamad kung dyan lang kamo sa inyong panimalay, kay way man lang kamo obra. Pag-umpisahi nyo na ka pananum sang balinghoy, kay para may libre kamo nga dapli, kag maserbe nga pamahaw kung aga kag hapon, para nga mabusog kita, mga abyan. Bye-bye. God bless and more power. Thank you.